Naririnig mo ba ang hangin? Hindi lang iyan tunog ng bagyo, kundi panawagan ng Diyos. Sa bawat patak ng ulan, tila sinasabi niya, "Bumalik ka sa akin, anak." Kaya kung naririnig mo ito ngayon, huwag kang mag-scroll. Dahil baka mismong panalangin ito ang magligtas sa iyo at sa iyong pamilya. Aming mapagmahal at makapangyarihang Diyos. Sa oras na ito ng panganib at pangamba, kami po ay lumuluhod sa iyong harapan. Habang ang bagyong Uwan ay papalapit, ramdam namin ang bigat ng hangin at lakas ng ulan, ngunit higit naming nararamdaman ang bigat ng aming mga kasalanan. Panginoon, patawarin mo kami. Sa mga panahong naging abala kami sa mundo at nakalimutang ikaw ang pinagmumulan ng buhay. Sa mga oras na kami nagkamali, nagkasala, at hindi nagsisi. Linisin mo kami, O Diyos. Gaya ng ulan na naglilinis sa lupa, hugasan mo ang aming puso at kaluluwa. Nagsisisi po kami, Panginoon. Sa mga pagkakataong sinira namin ang kalikasan, minaliit ang iyong mga babala, at binalewala ang iyong salita. Tulungan mo kaming magbalik loob na sa halip na takot ay pananampalataya ang mamayani. Ama, idinadalangin namin ang bawat pamilya sa harap ng paparating na bagyo. Iligtas mo po sila sa panganib, lalo na ang mga nasa mababang lugar at tabing dagat. Ipagkaloob mo ang lakas at karunungan sa mga rescuer, opisyal, at boluntaryong tumutulong. Pahupain mo, Panginoon, ang galit ng hangin at alon. Ipaalala mo sa amin na ikaw lamang ang may kapangyarihang magsabi ng tumigil ka at humupang muli. Sa oras ng unos, bigyan mo kami ng kapayapaan. Sa gitna ng dilim, maging liwanag ka. At matapos ang lahat ng ito, Panginoon, naway manatili ang aral na walang bagyo ang mas makapangyarihan kaysa sa iyong pag-ibig. Sa iyo namin iniaalay ang aming puso, ang aming bayan, at ang aming pag-asa. Ito po ang aming taimtim na dalangin sa makapangyarihang pangalan ni Jesus. Amen.